Yan mga buddy, may bisita tayo si Kuya John. Ngayon na lang ulit pumunta dito si Kuya John mga buddy. Ayan. Ayan. Saan ka galing?
School po.
Nag-school daw si Kuya John mga buddy. Putik-putik oh. Eh, may school kayo linggo. Parang,
Oo. Pero ang ano pa naman talaga, ano, Lunes, Martes, Miyerkules.
sinong kasama mong pumasok? Lunes, Martes, Miyerkules. Ngayon.
Ano mo dun?
Ano ba yan? Ikaw nag-aaral, di mo alam.
Ah, Martes, Miyerkules, Biyernes.
Martes, Miyerkules, Biyernes. Asan yung Huwebes?
Huwebes. Ay, oo, Huwebes pala.
<laughs> Ano ba talaga?
Nalilito ako.
Ang pasok nyo, ano talaga ang pasok mo?
Martes, ano? Martes, Miyerkules, Biyernes.
Martes, Miyerkules, Biyernes. Yung Huwebes,
Wala na yan.
wala na yan, pambira. Di mo alam yung pasok mo. Tapos may pasok ka ngayon, linggo, saan ka galing ngayon? Galing ka na sa school.
Opo.
Anong oras na? Alauna?
Alas ano, ang pasok talaga namin alas 8 ngayon.
Ngayon.
Opo. Eh, nakarating na ako doon alas 10. Kasi may hinihintay pa pang iba.
O chinat ka, ganun? O anong ano?
May meeting daw.
May meeting daw. Anong pinag-meetingan nyo?
Ano, yung sa iba ko pang klase.
Di ba ano, natuloy ba yung tour nyo? Yung tour? Di ba may tour?
Sa Pangasinan. Ay, sa ano, sa Zambales.
Ah, Zambales, natuloy ba yun?
Opo.
Kailan yun?
Nung, ito lang ano,
Natuloy yun, natuloy. Sino kasama mo?
opo. Si Kuya Renji po.
Oo. Oh. Kamusta naman doon? Anong nangyari sa ano nyo? Tour?
Siya naman.
Yan naman.
Tapos, pag-uwi, matamlay-tamlay.
Bakit?
Ano eh, yung usok po kasi doon, nalanghap ko. Eh, bawal pa naman sa ano, may mga hika.
Usok ng... Usok ng... Ba't may usok?
Opo. Yung lumalabas sa ano, sa gilid ng ano, entablado.
Sa...
Eh, ang lakas, eh, ang dami pa namang pinakawalan na usok. Iba pa yung amoy.
Bakit mo nilanghap?
Nalanghap ko.
Oh, bali yung bike ni Kuya John, oh. Kamusta na kayo, no?
Kaya nagkasakit po ako no.
Kamusta naman kayo? Si Nanay Gina, kamusta?
Andun po sa bahay.
Nasaan na siya? Anong ginagawa niya doon? Hindi ka na bumalik dito. Ilang mag-isang buwan na halos, mahigit ah. Hindi ka bumalik dito. So ngayon ka lang pumasok.
Opo. Ay, nung nakaraan pa.
Pumasok ka na nakaraan.
Kasi hindi kami, wala kaming pasok nung ano eh, tutuloy sa Zambales. Bale ilang araw dito.
Kaya sabi ko, hindi na ata pumapasok si Kuya John kasi isang buwan na mahigit na yung pumupunta dito eh.
<chuckles>
Hindi ka na pupunta dito kaya sabi ko, wala na. Hindi, wala nang ano si Kuya John. Hindi na pumasok.
Kaya hindi ka na rin nagpupunta dito. Hindi na rin kayo pumapasyal. Sabi ko, baka okay na, mayaman na sila.
<chuckles>
Okay na si Kuya dyan. May pinagkaka.
Wala, hindi pa nga po natutuloy sa ano, eh, sa ano tawag dun, sa may Tarlac.
Sa?
Tatanim.
Anong gagawin niyo dun?
Mag-ha-harvest daw.
Nang
Mga gulay. Gulay ano, ewan ko. <chuckles> Oo.
may kukuha sa'yo? Ay, syempre sasama na naman si Nanay Gina niyan. Kung papayagan ka ba nun?
Hindi ba Oo, papayagan mo ako nun.
<laughs> Maniwala. Oo, oo lang yun pag may vlog, pero pag nandyan na, di yan papayag.
Pinayagan nga po ako sa Zambales.
Eh, syempre sa school yun eh.
<chuckles>
School yun eh, doon magtatrabaho ka. Mag-harvest ng gulay?
Opo.
Anong gulay?
Ano, tawag dun? Nakalimutan ko.
Pambira yung mga dapat. Ibig sabihin, hindi ka interesado kasi hindi ka, nakakalimutan mo lahat eh. Araw ng pagpasok mo, nakakalimutan mo rin, pambira ka, ikaw yung nag-aaral.
Ano ba yun?
Dapat sa mga bagay na ganyan, kung interesado ka, nasa isip mo talaga yan. Sabay sabihin, hindi ka interesado, hindi mo man lang alam yung harvest nyo.
Ano, nakalimutan ko.
<laughs> Anong gulay yun?
<chuckles>
Pambira. Kaya sabi ko, hindi ka interesado pag ganun. Eh, kung interesado ka kasi, dapat alam mo, hindi mawawala sa isip mo yun lagi.
Isang gulay. Matagal.
Sibuyas, ganun.
Sibuyas,
Mani, bawang, anong gulay? Ampalaya, anong puti?
yung ano, yung puti, tawag yung ano, nakalimutan ko talaga.
Hindi <laughs> eh, sabihin niya hindi ka interesado, pambira. Anong pangalan nung kukuha sa'yo?
Si ano po, Mami Amor.
Si?
Si Amor. Si Mami Amor, oo.
Ah, si Ma'am Amor. Ah, oo. Si Ma'am Amor. Oh, maganda yun para at least may hanap buhay.
Malalaman ko na po yan 'pag dun na.
Para makausad-usad sa buhay, hindi yung ano. Ano pinagkakabalahan nyo ngayon?
Kalakal.
Kalakal pa rin. At least, ano, hanap buhay, di ba? Laban pa rin, di tambay-tambay. Kasi sayang yung mga opportunity na binigay sa'yo dati. Hindi ka naman nagpapatuloy. Pero galing ka talaga sa school.
Opo.
Linggo ngayon eh. Nagulat nga ako eh.
Hmm.
Kanina, di ka dumaan dito bago ka pumasok.
Umalis po kayo, ah.
Ay, oo nga pala, ako lang, umalis ako. Pero dumaan ka dito?
Hindi po. Kasi alam ko po umalis kayo, eh, nakasalubong ko pa yung kotse niyo.
Ah, hindi kasi may tao naman dito. Nandito naman si Mrs.
Ah.
Kaya lagi ako sasabi pag ano, yung baon mo, nandito lang naman. Eh, pangako ko sa'yo yun eh. Basta pumapasok ka, bibigyan kita ng pambaon mo. Para at least bago ka pumasok, kahit paano makakain ka ng tinapay, yung pambili ng tubig.
Oo.
Para yung utak mo, may laman yung tiyan mo. Pag mahirap kasi mag-aaral ng walang laman ng tiyan, pag gutom. Kaya yun.
Ah, sige, ingat ka. Kumain ka na ngayon. Hindi pa. May pagkain kayo doon.
Maghahanap pa.
Wala na. Eh, ganun lang talaga. <clears throat> Oh, yung baon mo sana. Basta sabi ko, pag dadaan ka dito, pag bago ka pumasok.
Salamat po.
Lala, pasok. Lala.
Isa lang pa yung aso niya?
Siya lang yun. Lala, pasok, pasok. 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 Basta pag bago ka pumasok, daan ka dito pag nandito ako, pag para may bili ng pagkain na. O kaya pag kung hindi ka makadaan, kung wala ako, balik ka dito ng hapon para yung pambaon mo, bibigay ko na lang sa'yo.
Apo.
O siya, ingat. Okay pa yung bike mo. Putol na yung ano ah.
Nabangga nga po eh.
Nabangga ng
Oo. Kotse. <laughs>
nagbabike ka. Nabangga ng kotse.
Yung, kami dalawa pa yata ng kaibigan ko nun.
Ba't di mo na naman alam kung ilan kayo? Pambihira ka oh.
Dalawa kami nun.
Dalawa kami ata ng kaibigan ko.
Kasi ano, hiniram niya po, pauwi na, ano, pauwi siya nun.
Oh.
Hiniram niya po. Ngayon, nabunggo daw siya.
Ay, siya yung ay, siya yun, hindi ikaw.
Kaya, ano eh, hindi na po ano, tawag dito, hindi na pantay.
Ang alin?
Ito, pag umiikot, pag nagbabike po ako, umihinto na bigla. Hindi na pantay.
Ah, baka may masikip lang.
Pinayos ko na po eh.
Oh, ano sabi na nag-ayos? Eh, ba't dapat pinabayaran niya sa nakabangga? Pinaayos ng nakabangga.
Butas pa nga pa yung gulong na to eh. Nung nabangga eh.
Hindi binayaran? Eh, habang mong papahiram kung masisira. Kasi yung nakabangga, obligado na magbabayad yun. O kasi nabutas yung gulong, papalitan yung gulong mo sana.
Gasgas daw
Yung sakyan.
yung nakabangga, nagasgasan.
Eh, kung sino ba yung nakabangga? Siya ba yung bumangga o siya yung nabangga?
Wala pa ano eh. Umalis siya lang talaga eh.
Siya lang yung nakaano.
Nakakaalam. Pero nagagamit ko naman.
Yung cellphone mo, buhay pa?
Pa?
Cellphone mo, buhay pa?
Opo.
Ginagamit mo pa?
Nagagamit ko pa sa school. Sa GC. Pag ano. Pag may pasok.
So, sige, kamusta mo na lang ako kay mama mo.
Opo.
No?
Salamat po ulit.
Ingat, ingat.
Thank you po ah.
Basta pag papasok ka, daan ka lang dito, ha? Yung totoong papasok, ha?
Opo.
Sige na, bye-bye. Ingat, ingat ka. Ingat kayo, ha?
Thank you po.
Ingat.
Ingat din po kayo.
Oo.